Amazing grace.
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo pong lahat. Anong oras man ninyo na napapanood ang video ito, kayo'y muli naririto naman sa aking programa na hindi <laughs> ninyo programa, ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano na naman ba ang aming tatandaan sa programa mo na hindi namin programa? Ito ang ating tatandaan ngayon. Pakinggan ninyo siya. Bakit naman yan ang ating tatandaan? Sapagkat ito ay mga tinig kataga na winika ng Ama, ng Diyos Ama, sa kanyang mga alagad o sa mga alagad ng ating Panginoong Yesus na kasama doon sa bundok kung saan ay nagkaroon ng transfiguration ang ating Panginoong Jesucristo. Ano ang ating tatandaan? Pakinggan ninyo siya. Pero bago natin bigyan ng daan ang atin pong refleksyon, magbibigay muna po tayo ng daan para sa ating mga kapatid na wala pong sawang sumusuporta sa atin pong programa, ang mga commenters, subscribers, at ang mga followers natin dyan sa Facebook. Magandang umaga, Sister Josepina Taginod Malilim. Ayan, Malilin, salamat po sa iyo. Shout out sa ating mga kapatid kay Doc Ba, kay Jing Ramos, kay Brother Nelson Umipig, kay Sister Nympha Ay, kay Sister Glenn Bagset Fulgar at kay husband niya, kay Brother Arnold Fulgar, kay Brother Nick Cunanan nandyan sa Australia, Sister Daisy, Canada pala, andyan si Sister Daisy Villanueva, Sister Lydia Caballero, Brother Ed Piong Pongko ng Australia. Ayan, siya pala nasa Australia. Kay Brother Norberto Macaraig, Brother Artemio Aquino Antonio, Brother Jennifer Generoso, kay Brother Eduardino Marasigan, Brother Reynaldo Pajarda, Zed Lamoste, Telia Cabello, kay Saint Pat Jude, kay Raquel de Guzman, Evangeline Quinto, Marchita Lastra, Dennis Caracas, Siling Dones, Lucia Chanco, Reynaldo Asuncion, Roland Mendoza, Carmena Salami, Jetro Cabalo, Frank Joseph Daniel, Renato Quiambao, Ariel Soriano, Roda Cadiao, Roger Magbanua, Ronald Bagcal, Sinaida Formaran, at kay Jubilin Abobo. Maraming maraming salamat sa inyong mga kapatid, sa inyong walang sawang pag-support yan, dito sa akin pong channel. Ang iba ay puro Kalalakihan halos, mas marami ngayon ang mga lalaki na atin pong mga commenter sa atin pong programa. So kung ibig din po ninyo na mapasama sa mga refleksyon, huwag kayong mag-atubiling mag-comment, huwag lang kayong mag-like kasi sa YouTube hindi po na-identify kapag likers lang, kailangan mag-komento. Good morning sa iyo, Brother Ricky Ruyo Bulan. Ayan, Sister Lori Serrano Martinez, good morning sa iyo. Salamat sa inyo pa nanonood at suporta. Samahan po ninyo ako sa atin pong reflection. Magpatuloy na po tayo. Ano ang ating pong tatandaan ngayon? Ang ating tatandaan ay pakinggan ninyo siya. Ang atin pong pagbasa ay hahanguin natin sa Ebanghelyo ni San Marcos. Ang kabanata po ay 9, mga talatang 2 hanggang 10, Ebanghelyo na babasahin sa araw ng linggo sa atin pong simbahan. Pagkaraan ng 6 na araw, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama roon maliban sina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila'y naroroon, nakita ng tatlo na nagbago ang anyo ni Jesus. Nagniningning sa kaputian ng kanyang kasuotan, walang sino man sa mundo ang makapagpapaputi ng gayon. At nakita rin nila roon si Elias at si Moises na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti po na nandito kami. Magtatayo po kami ng tatlong tolda, isa para sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Dahil sa kanilang matinding takot, hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya. Nililiman sila ng makapal na ulap at mula rito ay may isang tinig na nagsabi, "Ito ang pinakamamahal kong anak, pakinggan ninyo siya." Biglang tumingin sa paligid ang mga alagad, ngunit wala silang ibang nakita maliban kay Jesus. Nang sila'y bumaba na mula sa bundok, mahigpit silang pinagbilinan ni Jesus na huwag sasabihin kanino man ang kanilang nakita hanggat hindi pa muling nabubuhay ang anak ng tao. Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila'y nagtanungan sa isa't isa kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ano po ang ating pagninilayan ngayon? Ang ating pagninilayan ngayon ay pakinggan ninyo siya. Ayan. Sister Sonia Federico, good morning din po, Oreo Orion. Salamat sa iyong pagdating. Ayan. Ang ating pong refleksyon, ang title natin ay Listen to Him sa Ingles. Sa Tagalog ay pakinggan ninyo siya. Saan ba nanggaling ang mga katagang yan? Yan po ay nanggaling sa tinig ng magbagong anyo ang ating Panginoon. Ang unang gusto nating puntusan ang verse 2. Sabi sa verse 2 ay ganito, Pagkaraan ng 6 na araw, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama roon, maliban kina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila'y naroroon, nakita ng tatlo na nagbago ang anyo ni Jesus. Ito yung una na gusto nating puntusan. Umakyat sa bundok. Sa pasimula pa lamang ng ministeryo ng ating Panginoon, mapapansin po ninyo sa ating mga pagbasa sa mga ebanghelyo na ang Panginoon ay madalas na umaakyat. Saan? Sa mga matataas na dako, sa mga bundok. Alam naman natin na sa bundok ay tahimik. Sinasabi po sa banal na kasulatan, sa lumang tipan lalo na, madalas ay sinasabing matatagpuan ang Diyos sa mga matataas na dako, sa mga matataas na lugar, sa mga bundok. Bakit? Sapagkat doon nananahan ang ating Diyos. Andun yung kanyang kapangyarihan. Doon mararanasan yung kanyang presensya. Kaya ang Panginoong Jesus ay madalas na umaahon din sa mga matataas na bundok. Ano ba ang kanyang ginagawa sa mga matataas na bundok? Hindi ba nakakatakot sa bundok? Noong mga panahon siguro sa ating bansang Pilipinas, matatakot kang pumunta sa bundok sapagkat hindi mo alam kung ano ang mga mababangis na hayop na naroroon. Hindi mo alam kung mayroon ding mababangis na tao. <laughs> O, di ba sa bundok? Hindi lang mababangis na hayop ang nasa bundok, eh, may mababangis ding tao, eh, di ba? Sister Nida Caminyola, maraming salamat po. O, di ba? So may panganib kung iisipin. Pero ang Panginoon, nagsasadya palagi sa bundok. At dito sa ating pagbasa, ang kanyang pagpunta sa bundok ay nagkaroon siya ng alagad na isinama. Nagsama siya ng kanyang mga alagad. Kaya nga, may layunin din kung bakit siya nagsama ng kanyang mga alagad. Mapapansin natin yan mamaya sa ating pagpapatuloy ng ating pong reflection. Ano ba ang ginagawa madalas ng ating Panginoon? Nakikipag-usap sa kanyang Ama. Nakikipag-communion sa kanyang Ama. Siya ay nananalangin sa kanyang Ama. Kaya siya nagpupunta sa isang lugar na mataas, sa bundok, ay dahil tahimik ang lugar na yon. Pagkatapos niyang magsabi, manalangin sa Ama, siya ay nakikipag-usap sa Diyos. Maaring siya din ay naghihintay ng mga sasabihin ng kanyang Ama. Siguro siya ay naghihintay ng mga instruction ng kanyang Ama. Paano natin nasabi na siya ay naghihintay ng instruction ng kanyang Ama? Sa atin pong pagbasa, makikita natin dito na nagsalita ang tinig ng Diyos, ang tinig ng Ama. Ikaw ang minamahal kong anak. So ibig sabihin, ang Panginoong Hesus kapag siya'y umaakyat sa bundok, siya'y nananalangin, nakikipag-communion sa kanyang Ama, nakikipag-communication sa kanyang Ama, nakikipag-usap sa kanyang Ama, humihingi ng guidance sa Ama. Hinihintay niya kung ano ang mga bagay na gustong sabihin sa kanya ng Diyos. Mga kapatid, pansinin ninyo, si Jesus ay umaakyat sa bundok para mapag-isa upang mapakinggan niya ang mga gustong sabihin ng ating Panginoon. Ngayon, sa panahon natin ngayon na tayo ay nasa isang syudad.
Maaring sabihin natin, malayo naman ang bundok para mapakinggan ko ang ating Diyos, para mapakinggan ko ang tinig ng ating Ama. Mga kapatid, hindi nangangailangan na ikaw ay pupunta pa sa bundok. Meron pong sinasabi ang Panginoong Yesus na pumunta ka sa iyong silid, isara ang mga pinto, isara ang ating mga mata, manahimik tayo, at sa panahon ng ating pananahimik, maaaring magsalita sa ating konsensya, sa ating puso, sa ating kalooban, ang Diyos. Kung ano yung gusto niyang iparating sa atin. Ang atin lang pong gustong puntusan din dito, kaya nagpupunta si Jesus sa mga matataas na dako, ay para makipag-communicate sa kanyang Ama, para pakinggan ang tinig ng kanyang Ama, para abangan kung ano ang instruction ng kanyang Ama, kung ano pa ang kanyang mga gagawin. So yun yung una nating pinupuntusan, umakyat sa bundok. At ang ikalawa na gusto nating puntusan, sabi po ng verse 2, babalikan natin. Good morning din po sa iyo, Sister MJ, Ate MJ. Good morning. Salamat sa iyong pagdating. Brother Rico Pescadera, good morning sa iyo. Ayan. Pangalawa na gusto nating puntusan, balikan natin ng verse 2. Pagkaraan ng 6 na araw, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama roon maliban kina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila'y naroroon, nakita ng tatlo na nagbago ang anyo ni Jesus. Nagniningning sa kaputian ng kanyang kasuotan, walang sino man sa mundo ang makapagpapaputi ng gayon. So ano po ang nangyari sa mataas na bundok? Nakita ng mga alagad, nasaksihan ng mga alagad, na ang Panginoong Jesus ay nagbago ng anyo. Nagkaroon siya ng tinatawag na transfiguration. Mula sa isang anyo, nagbago pa ang kanyang anyo. So nagkaroon ng transfiguration. Doon sa transfiguration, sinasabi ng mga komentarista, ng mga Bible commentary, na yung transfiguration niya, yung transformation niya, ay pagpapakita ito ng kanyang tunay na natural, ng kanyang tunay na pagiging Diyos. Ibig sabihin, ang Panginoong Yesus, nung siya'y nasa mundo pa, nandito sa ating mundong ginagalawan, siya ay nagkatawang tao. Doon sa transfiguration, inireveal niya sa kanyang mga alagad kung sino talaga siya. Hindi lang siya ordinaryong tao, kundi siya mismo ay Diyos sa likas na kalagayan. Kasi doon sa transfiguration, na-reveal sa kanya, ni-reveal niya sa kanyang mga alagad yung kanyang glorified body. So ipinapaalam ng Panginoong Yesus sa kanyang mga alagad na siya ay anak ng Diyos sa pagkakatawang tao. Pangalawa, sabi natin kanina, Si Jesus kapag pumupunta sa mga liblib na lugar, sa mga bundok, mag-isa lang siya eh. Ngayon, nagsama siya ng kanyang tatlong alagad. Ano ang layunin? Ano ang purpose? Upang masaksihan nila yung magaganap na pagbabagong anyo ng ating Panginoong Jesus. Bakit? Yung pagbabagong anyo ba ni Jesus ay para sa kanyang sarili? Hindi. Ang pagbabagong anyo ng ating Panginoong Jesus ay hindi lang para sa kanyang sarili. Ang pagbabagong anyo na ginawa ni Jesus na nasaksihan ng kanyang mga alagad ay para na rin sa kanila. Meron nga akong napakinggan na isang bishop. Sabi ng bishop, at meron din mga katuruan sa mga Christian literature, na yung transfiguration ng ating Panginoon ay pasilip, preview ika nga. Kumbaga sa pelikula, yung buong pelikula, ang ginagawa ng mga producer dyan, ang ginagawa ng mga malalaking sinihan dyan, pumuputol sila ng bahaging magandang eksena sa pelikula tapos ipapakita nila yan sa mga telebisyon. Sa ating kapanahon ngayon, high-tech na tayo sa mga gadget natin na hawak-hawak kapag tayo naka-internet, sa mga iba't ibang social media platform, putol-putol na magagandang eksena na bahagi ng buong pelikula. At kapag yun ay napanood mo, yung maiksing clip na yun, magkaka-interest ka na panoorin yung buong pelikula sapagkat maganda yung pinutol na eksena. Pasilip ang tawag doon. Preview. So, ibig sabihin, yung transfiguration ng ating Panginoon ay preview, pasilip sa nalalapit na resurrection, future resurrection ng mga alagad ng ating Panginoong Hesus. Na parang sinasabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, itong nakikita nyo sa aking pagbabagong anyo, darating ang panahon sa isang iglap, sa isang kisap mata, ang inyong mga katawan, ang inyong personalidad, ang inyong pagkatao, kapag kayo nanatili sa akin, pagdating ng pagkabuhay na maguli, ang inyong mga katawan ay magiging katulad ng aking katawan, nagniningning. Resurrected body ang tawag diyan. So yun ay pasilip. Kaya nga sabi natin kanina, bakit isinama niya ang kanyang mga alagad, ang ibang alagad? Hindi naman lahat eh. Ilan lang doon sa kanyang mga paboritong isama eh. Upang masaksihan yung magaganap at mangyayari sa kanya sa itaas. So ano yon? Ang pagbabagong anyo ng ating Panginoon ay paghahayag niya sa kanyang mga alagad kung sino siya. Ipinapahayag ni Jesus kung sino siya sa transfiguration, yung kanyang likas na pagiging Diyos na hindi lang siya ordinaryong tao, sapagkat ang ordinaryong tao ay hindi kayang magligtas ng kasalanan ng sanlibutan, tanging siya lang. So na-reveal kung ano ang kalikasan ng ating Panginoon. Pangalawa, Ang kanyang transfiguration ay pasilip sa darating na tinatawag na future resurrection ng mga believers. Na ang ating mga katawan sa isang iglap ay magkakaroon ng tinatawag na glorified body or resurrected body. Kung ano yung nakita kay Jesus na nagniningning, sabi nga sa ating binasa, walang makapagpapaputi ng sinuman sa mundong ito ng ganoon kaputi. Bakit? Kasi yung transfiguration ng Panginoon nagniningning eh. Kahit anong laba mo ng damit para paputiin, gumamit ka ng napakaraming pampaputi, hindi puputi ang iyong damit, di ba? Hindi nga magkakaroon ng ningning eh, kahit gamitan mo ng makapal na Clorox eh, maraming Clorox, di ba? Sangkatutak, hindi magniningning. Kay Jesus sinasabi sa ating pagbasa, walang makapagpapaputi ng ganoon. Ngayon, sa atin pong pagbasa, makikita natin na may lumutang na dalawang karakter. Ang unang karakter ay si Moises at saka si Elijah. Si Moises ay kumakatawan sa kautusan at si Elijah naman ay kumakatawan sa mga propeta. Kaya naman dumating ang dalawang karakter na ito sa lumang tipan sapagkat sila ang nagpatiuna na mayroon pong Mesiyas, may tagapagligtas. At si Jesus ang katuparan ng mga sinabi ng mga propeta. Si Jesus ang katuparan ng mga sinabi ni Moises. Hindi lang siya yung katuparan, kundi si Jesus mismo ang gumanap ng lahat ng mga inihula at iniutos ng Diyos sa pamamagitan ni Moises, inihula sa pamamagitan ni Elijah ng mga propeta. Si Jesus ang katuparan ng lahat ng yun. Kaya present yung dalawang yun. Ang nakakatuwa nga lang, yung mga alagad niya, sabi nila, buti na lang nandito kami. Magtatayo tayo ng tatlong kubol. Magtatayo tayo ng tatlong tent. Isa sa iyo, Lord, isa kay Elijah, isa kay Moises, di ba? Bakit? Kasi yung karanasan pong nilang iyon nung mga alagad doon sa bundok, napaka siguro walang makapagpapaliwanag ng malaking kasiyahan ng mga panahon na yun. Biruin ninyo, makita nila si Moises, makita nila si Elijah na napakaraming agwat na ng taon, biglang dumating at lumitaw sa kanila ang mga dakilang propeta, ang dakilang Moises. Biglang dumating sa kanilang harapan. Tapos ngayon si Jesus nagniningning. Isang napakalaking karanasan, napakalaking kagalakan. Kaya ayaw na nilang umalis doon eh. Bakit naman natin sinasabing ayaw nang umalis? Eh gusto nang magtayo ng kubol, gusto nang magtayo ng tent. Para ano? Hindi na sila babalik doon sa baba, hindi na sila babalik doon sa kapatagan. Gustuhin na nila roon. Bakit? Nandoon yung malaking <laughs> kasiyahan eh. Nandoon yung malaking karanasan. Nandoon yung kaningningan ng ating Panginoong Jesus, di ba?
Minsan tayo din, natutukso din tayo na hindi umalis sa isang lugar kapag nai-enjoy na natin, di ba? Kapag medyo comfort na tayo eh. Pag medyo aliw na aliw na tayo, masayang masaya na tayo, parang ayaw nating umalis sa isang lugar. Ayaw na nating lumipat sa isang lugar. Bakit? Eh, ito na eh, gusto ko na ito eh. Bakit? Panatag na ako dito eh. Busog ako dito, payapa ako dito, kumpleto ako dito. Kaya dito na lang ako. Wag na muna ako pupunta doon, wag muna ako ililipat. <laughs> Oh, di ba? So, ang pangalawa na ating pong tinitingnan ay yung pagbabagong anyo ng Panginoong Yesus. Ano yung una? Umakyat sa bundok. Pangalawa, nagbagong anyo ang Panginoong Yesus. Sinasabi natin na inihayag ni Jesus kung sino siya sa kanyang mga alagad. Ang kanyang transfiguration, ang kanyang pagbabagong anyo ay hindi siya tao, kundi siya ay anak ng Diyos. At ikalawa, ang kanyang transfiguration ay pasilip sa kanyang mga alagad na ito yung inyong kakahinatnan kung kayo'y mananatili sa akin na nananalig at sumasampalataya. Magkakaroon din kayo ng tinatawag na glorified body, resurrected body pagdating ng panahon. At yan yung inaasahan ng lahat ng ating mga kapatid na Kristiyano noon at inaasahan din nating mga buhay ngayon na pagdating ng panahon tayo bubuhay maguli kasama ng ating Panginoong Hesukristo. Puntahan natin ang ikatlong punto. Ayan, salamat sa inyo sa mga nandyan sa live. Ayan, may nagbigay ng maningning na stars. <laughs> Ayan, salamat po sa inyo mga kapatid na nariyan. Mamaya ko po kayo re-resbakan. <laughs> Mamaya ko po kayo i-acknowledge yan. Salamat Ate Connie Turingan. Sister Chrislyn Boyon. Oy, regards dyan sa Albay. Kumusta na dyan sa Albay? Kay Yelsi Bane, salamat po yan. Sino ba nagpadala ng tala, ng maningning na tala yan? Lea Herrero, salamat po. Ay, si Ate MJ pala. Ate MJ, salamat po sa maningning na bituin. Ayan, pagpalain ka po ng Panginoon. So, puntahan natin yung ikatlo. Ano yung ating pinag-uusapan? Pakinggan ninyo siya. Sabi po ng ikatlo, basahin muna natin yung verse 7. Nililiman sila ng makapal na ulap at mula rito'y may isang tinig na nagsabi, "Ito ang pinakamamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya." Biglang tumingin sa paligid ang mga alagad, ngunit wala silang ibang nakita maliban kay Jesus. Pansinin po natin ano, sa transfiguration, biglang sumali ang Ama, sumali ang Diyos eh. Bagamat siya'y nagsalita, hindi nakikita ng mga alagad kung sino yung nagsalita. Hinanap nga nila eh. So, ito yung pruweba na ang Panginoon kapag siya'y umaakyat sa bundok, nakikipag-usap siya sa Diyos. Naririnig niya ang tinig ng Diyos at siya'y nagsasalita naman sa kanyang Ama.
Kaya nga sinasabi natin kanina sa pasimula, kaya si Jesus ay umaakyat sa mga matataas na dako ay upang manalangin, magkaroon ng pananahimik, pakikipag-usap sa Diyos. At dahil sa katahimikan ng lugar, kapag siya nasa mataas na dako, naririnig niya ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa kanya, na nag-i-instruct sa kanya, maaring nagpapalakas din sa kanya. Dito sa pagkakataong ito, ang mga alagad pinahintulutan niya na marinig yung kanyang tinig, marinig yung kanyang boses. Paano natin masasabing pinahintulutan ng Diyos na marinig ng mga alagad ni Jesus ang kanyang tinig? Sabi ng verse 7, nililiman sila ng makapal na ulap at mula rito'y may isang tinig na nagsabi, "Ito ang pinakamamahal kong anak." Mga kapatid, nang ang Panginoong Jesus ay mabautismuhan sa Ilog Jordan, lumabas din yung tinig doon sa pagbasa. Sumali din yung tinig. Kaya lang, yung tinig na yon na narinig sa baptism ng ating Panginoon ay parang kulog lang sa mga taong naroroon. Bakit parang kulog lang? Kasi ang kinausap ng tinig sa baptism sa Ilog Jordan ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi yung mga taong naroon, hindi si Juan, hindi yung mga alagad. Ang kausap ng tinig sa baptism sa Ilog Jordan ay walang iba kundi si Jesus lang. Ano ang sabi ng Mark? Ikaw ang minamahal kong anak. Ang address ni San Marcos ng binyagan si Jesus sa Ilog Jordan, ikaw ang minamahal kong anak. Ang kausap ng Ama si Jesus lang doon sa Ilog Jordan, sa baptism. Pagdating po dito sa atin pong pagbasa sa resurrection, ang kausap na dito ng tinig ay walang iba kundi ang mga alagad, hindi si Jesus. Kaya nga ang address ng salita, ito, may itinuturo eh. Sa baptism, ang ginamit na salita, ikaw, dalawa lang ang nag-uusap, ang Ama at si Jesus. Ikaw, ang sabi ng tinig. Pagdating dito sa ating pagbasa, ang sabi ng tinig, ito, itinuturo si Jesus sa mga alagad niya. Ito, sabi niya, ito ang aking anak, pakinggan ninyo siya. O, di ba maliwanag? Tatlo yung person doon, tatlo yung karakter. Ang Ama, si Jesus at ang mga alagad. Itinuturo ng Ama si Jesus, ito ang aking anak, pakinggan ninyo siya. Siya. Di ba? Sino yung ito? Yung mga alagad. Sino yung siya? Si Jesus. Sino yung nagsasalita? Ang tinig, ang Ama, ang Diyos. So, ibig sabihin, ang transfiguration na naganap sa bundok ay ang intensyon ay hindi kay Jesus, kundi para sa kanyang mga alagad. Na masaksihan nila kung sino si Jesus. At sinasabi dito, ito ang pinakamamahal kong anak, Pakinggan ninyo siya. Biglang tumingin sa paligid ang mga alagad, ngunit wala silang ibang nakita maliban kay Jesus. So ano ang utos? Ano ang instruksyon ng Ama sa kanyang mga alagad, sa mga alagad ni Jesus? Pakinggan. O ngayon, ang dami nating papakinggan na sinasabi ng ating Panginoong Jesus. Hello, Sister Maita Cordero sa Jimota. Good morning sa iyo. Ayan. So marami tayong papakinggan, marami tayong susundin. Kaya nga kung tayo ay gustong maging alagad, gusto nating maging tagasunod ng ating Panginoon, ang lahat ng iuutos ng ating Panginoon, lahat ng instruction niya, ating susundin, ating isasagawa. Kaya ano yung ikatlo? Pakinggan ninyo siya. Eh, ang dami namang utos na pwede nating sundin. May katamtaman, may mahirap, may pinakamahirap, <laughs> may mahirap na mahirap na dapat nating gawin. Kaya nga, kung ibig nating maging tagasunod ng ating Panginoong Kristo, ang dapat nating gawin ay tularan natin siya. So, ano po ang ating pinag-uusapan? Ang ating pong pinag-uusapan ay pakinggan ninyo siya. Listen to Him. Diyan sa live, nandiyan sa may ulunan ko <laughs> ang title. Listen to Him. Unang pinupuntusan natin, si Jesus ay umakyat sa bundok. Alam na natin kung ano yung kanyang sadya doon para makipag-usap sa kanyang ama, para siya manalangin. Siguro maging ugali din natin ito ng mga naglilingkod sa Diyos na umaakyat sa bundok para manahimik at kausapin, magnilay, antayin ang mga gustong sabihin ng Diyos sa atin. Pangalawa, ang pagbabagong anyo ng Panginoong Yesus ay paghahayag niya kung sino siya, kung ano yung kanyang kalikasan. Hindi lang siya tao, kundi siya anak ng Diyos at Diyos. Ang kanyang pagkakaroon ng pagbabagong anyo ay pagpapasilip niya sa kanyang mga alagad na darating ang panahon, ito yung kanilang magiging likas na kalagayan. Magkakaroon ng tinatawag na resurrected body, glorified body. Yan yung ating minimithi at hinihintay na atin pong mararanasan pagdating ng ating Panginoon sa kanyang muling pagbabalik. At ikatlo, pakinggan ninyo siya. Ang instruksyon ng Diyos sa kanyang mga alagad, sa mga alagad ni Jesus, pakinggan kung ano man ang iuutos at iaaral ng Panginoong Yesus. Tayo man sa atin sa kapanahonan ito, ang palagi nating gawin, pakinggan, sundin, isagawa, isabuhay ang mga aral at utos ng salita ng Panginoon. Sabi ng verse 9, nang sila'y bumaba na mula sa bundok, mahigpit silang pinagbilinan ni Jesus na huwag sasabihin kanino man ang kanilang nakita hanggat hindi pa muling nabubuhay ang anak ng tao. Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila'y nagtanungan sa isa't isa kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Hindi pa kasi namamatay dito ang ating Panginoon. Preparation na rin ito sa kanyang mga alagad. Kumbaga sinasabi niya na hindi siya mananatili sa mundong ito, yung senaryong yon, yung kaganapang yon, sinasabi na rin, parang sinasabi ni Jesus sa kanila na hindi na magtatagal siya sa mundong ito sapagkat babalik na siya dun sa kanyang dating kalagayan. Kaya nga ang bilin niya sa kanyang mga alagad, Huwag mo nang sasabihin hanggat hindi siya muling nabubuhay. So sinasabi niya na na siya'y mamamatay, ngunit hindi doon magtatapos. Hindi yun ang katapusan, yung kamatayan niya, kundi siya ay muling mabubuhay. Pasilip na rin ito sa kanila eh. Patikim na rin ito sa kanila eh. Pagpapaunan na rin ito sa kanila eh, na siya'y mamamatay, ngunit siya'y muling mabubuhay. Parang ngayon, tayong lahat ay mamamatay, babawian ng buhay, ngunit hindi magtatapos sa kamatayan ng ating buhay sapagkat tayo mga nananalig sa Panginoon, umaasa tayong tayo'y muling bubuhayin ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag niyo naman kalimutan na mag-like. Yan. Mag-comment na din kayo sa comment section. Share nyo na din yung video ito sa mga inaakala ninyo makakatulong para sa kanilang video ito. At syempre, kung di pa kayo nakaka-subscribe, pindutin nyo din yung subscribe dyan, tapos yung bell icon, piliin nyo yung all para anytime na may bago po akong upload, mano-notify po kayo. Ang akin lamang pong palaging masasabi, I love you with the love of the Lord. Bye-bye and bye-bye.
I've got some burst banana.
Maraming salamat sa inyong panunood at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload. Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord. Bye-bye!
One from Johnny, in case he passes by this way. And can you pass this on to Minnie so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.